Bakit po ba ako umalis sa magiging isang saksi ni JEHOVA? Sa bagay, marami pong bagay iyan. Marami akong tanong sa isip na kahit nung bata pa ako ay palaisipan na sa akin. Bilang halimbawa, ay may pangyayari noon nung ako'y 10 taon pa lamang, ay namatay yung pinakabunso naming kapatid na babae. Habang kami ay naglalakbay mula sa aming probinsya sa Bicol pabalik dito sa aming lugar sa Olongapo. At kinailangan po namin bumaba ng tren at na-hospital siya doon sa Jose Reyes Memorial Hospital sa Calamba City. At dahil po kami mahirap lamang, ang ginawa po ng aking ama ay lumapit doon sa lokal na kongregasyon ng mga saksi ni JEHOVA sa Calamba, sa Laguna. Subalit nakalulungkot po, tinanggihan nila na kami ay tulungan. Kahit kami ay nandoon sa ganung mahirap at gipit na kalagayan. Tumanggi po silang tulungan kami. Ang tangi po nilang dahilan na sinasabi ay sapagkat hindi nila kami matulungan sapagkat ang tatay ko ay isang tiwalag na saksi ni JEHOVA. Pero naisip ko po na ngayon na lamang, matanda na ako, may edad na ako, na mali yung ginawa nilang yon na pagkakait ng tulong at awa sa amin. Sapagkat kung tiwalag yung aking ama, yung aking namang ina ay hindi naman tiwalag. At kaming mga anak ay nasa mga bata pa lamang edad, kahit di pa kami mga bautismado, ako po noon, ako ang pinakamatanda, ay 10 taong gulang lamang ako. Kaya po, yun, nila kami tinulungan at nangyari ang mga kapitbahay na lamang namin doon sa tinuluyan naming bahay dyan sa Calamba, sa malapit sa baybayin ng Lawa, ang tumulong sa amin. Karamihan po sa kanila mga Katoliko. At sila po ang nagtulong-tulong kung paano doon sa mga gastusin sa lamay at ganoon din sa pagpapalibing sa aming kapatid ay matulungan kami at nairaos namin yung pagpapalibing doon sa aming kapatid. Isa po yun sa pinakamalulungkot na bahagi sa aking buhay. At pag nililingon ko ay naroon ang mga saksi ni JEHOVA at nakalulungkot, nakakadagdag sa aking kalungkutan na sila'y nagkait ng kanilang awa sa amin sa dahilan lamang na ang tatay ko ay isang tiwalag. Opo, wala pong awa-awa ang mga saksi kapag ka ikaw ay tiwalag. Sa hapon pong ito, ang aking napagpasyahan na ikwento yung aking karanasan o yung aking buhay bilang isang dating saksi ni JEHOVA at kung bakit ako umalis, nagpasya na umalis sa pagiging isang saksi ni JEHOVA. Pero ako po ay isang ikatlong henerasyon, ikatlong saling lahi ng mga saksi ni JEHOVA. Sapagkat ang aking pong mga lolo sa magkabilang panig ay mga saksi ni JEHOVA, subalit ang may pinakamatinding impluwensya sa pagiging isang saksi ni JEHOVA ay yung aking mga lolo at lola na magulang ng aking ina. Sa katunayan po, yung aking lolo sa nanay, naglingkod po siya ng matagal na panahon bilang isang tagapangasiwa ng serkito. Naglingkod po siya at isang bago tagapangasiwa ng serkito, pagkatapos naglingkod siya doon sa kapasidad ng isang special pioneer sa iba't ibang mga kongregasyon. Ano po? At noong sila'y tumigil na sa ganong pantayong paglilingkod, saan man silang kongregasyon naroon, yung aking lolo ay laging naglilingkod bilang isang elder o matanda sa kongregasyon. Sa mura ko pa lamang pong edad, ako ay tinuruan na nila matuto dyan sa Biblia. Subalit nagka-interest po ako talaga dyan ng personal nung ako ay edad 13. At personal ako nagbasa ng Biblia. Ngayon, bakit po ba ako umalis sa magiging isang saksi ni JEHOVA? Sa bagay, marami pong bagay yan. Marami akong tanong sa isip na kahit nung bata pa ako ay palaisipan na sa akin. Bilang halimbawa, ay may pangyayari noon nung ako'y 10 taon pa lamang, ay namatay yung pinakabunso naming kapatid na babae habang kami ay naglalakbay mula sa aming probinsya sa Bicol pabalik dito sa aming lugar sa Olongapo. At kinailangan po namin bumaba ng tren at na-hospital siya doon sa Jose Reyes Memorial Hospital sa Calamba City. At dahil po kami mahirap lamang, ang ginawa po ng aking ama ay lumapit doon sa lokal na kongregasyon ng mga saksi ni JEHOVA sa Calamba, sa Laguna. Subalit nakalulungkot po, tinanggihan nila na kami ay tulungan. Kahit kami ay nandoon sa ganung mahirap at gipit na kalagayan. Tumanggi po silang tulungan kami. Ang tangi po nilang dahilan na sinasabi ay sapagkat hindi nila kami matulungan sapagkat ang tatay ko ay isang tiwalag na saksi ni JEHOVA. Pero naisip ko po na ngayon na lamang, matanda na ako, nung may edad na ako, na mali yung ginawa nilang yon na pagkakait ng tulong at awa sa amin. Sapagkat kung tiwalag yung aking ama, yung aking namang ina ay hindi naman tiwalag. At kaming mga anak ay nasa mga bata pa lamang edad, kahit hindi pa kami mabautismado, ako po noon, ako ang pinakamatanda, ay 10 taong gulang lamang ako.
Kaya po, yun, nila kami tinulungan at nangyari ang mga kapitbahay na lamang namin doon sa tinuluyan namin bahay dyan sa Calamba, sa malapit sa baybayin ng Lawa, ang tumulong sa amin. Karamihan po sa kanila mga Katoliko. At sila po ang nagtulong-tulong kung paano doon sa mga gastusin sa lamay at ganoon din sa pagpapalibing sa aming kapatid ay matulungan kami at nairaos namin yung pagpapalibing doon sa aming kapatid. Isa po yun sa pinakamalulungkot na bahagi sa aking buhay. At pag nililingon ko ay naroon ang mga saksi ni JEHOVA at nakalulungkot, nakakadagdag sa aking kalungkutan na sila'y nagkait ng kanilang awa sa amin sa dahilan lamang na ang tatay ko ay isang tiwalag. Opo, wala pong awa-awa ang mga saksi kapag ka ikaw ay tiwalag. Pero napakalungkot po yun kasi nga po, bagamat hindi kami mga bautismadong anak, nanay ko bautismado, at kahit tiwalag yung tatay namin, itinuturing namin sarili namin na mga saksi ni JEHOVA at bahagi kami ng organisasyon ng relihiyon na yan. Kaya iniisip namin na siguro ay pwede nila kaming tulungan. O, pero lumilitaw po na kahit meron silang kakayahang tumulong, pinili nila na huwag kaming tulungan sapagkat tiwalag ang aking ama. Ang totoo po, sasabihin ko sa inyo, hindi ako nagtanim ng sama ng loob sa pangyayaring iyon. Bata pa naman ako noon. At kahit ngayon, hindi po masama ang loob ko sa mga taong iyon. Hindi ko naman po sila personal na kilala. Kaya hindi po masama ang loob ko sa kanila. Nakalulungkot nga lang po yung pangyayari. Pero hindi ko inisip yun, nagpatuloy pa rin po ako. Katunayan na hindi sumama ang loob. Naging isa nga po akong saksi ni JEHOVA nung ako'y maging 17 years old at pinagpatuloy ko yung aking pag-aaral sa Biblia. Ituturo ng aking mga lolo at ng iba pang mga kaibigan, mga kamag-anak. Tinuruan nila ako hanggang sa ako'y mabautisman noong July 25, 1987 sa Mabalacat, Pampanga. Na po. Ang aking unang kongregasyon po ay yung kongregasyon ng Dao North, dyan sa Dao. Ano po. Bago ako lumipat noong mga 1989 dito sa Olongapo, 88-89, at dito ko naman nakilala yung aking napangasawa. Isa po siyang masipag na regular pioneer nung panahon yon, at ako po ay regular pioneer din nung panahon yon. Regular pioneer po, yun po yung lokal na manggagawa na nasa unahan ng gawaing pangangaral at pagtuturo sa mga tao para maging mga bagong miyembro ng mga saksi ni JEHOVA, yung mga regular pioneer. Yun po yung mga masisipag na mga manggagawa sa kongregasyon. Ngayon po, nung nandito na nga ako sa Olongapo at ako po ay naging isa ng elder, ako ay naglingkod bilang isang tagapangasiwa sa paglilingkod, service overseer. Yung gawain po ng isang service overseer, yan po yung nangunguna sa gawain ng pangangaral ng kongregasyon doon sa kanilang teritoryo para matiyak niya na pantay-pantay at regular na nakukubrihan yung teritoryong nakaatas sa kanilang kongregasyon, at tinitiyak niya na maging masigla yung gawaing pangaral ng mga saksi ni JEHOVA doon sa kanilang kongregasyon.
Kaya kumbaga siya po yung tinatawag na ebanghelizador, ebanghelista dyan. At yun nga po, ay masigasig kong pinangunahan yung aming kongregasyon sa mga panahong iyon na ako ay service overseer. Bukod po doon, ako rin ay kasabay ng panahon na yon, CBS conductor. Nung panahon ang CBS po ng mga kongregasyon ng mga saksi ni JEHOVA ay nasa bahay. Kasi nahati-hati po yung church o kongregasyon ng mga saksi ni JEHOVA sa maliit na grupo, kung tawagin ng mga born again cell groups ng mga evangelical, ang tawag po ng mga saksi ni JEHOVA niyan ay grupo o cell group, CBS group. Noong araw po, noong una pong panahon, ako ay elder, CBS ang tawag. Isa po sa mga CBS, ako nagtuturo bilang elder. Sa katunayan, ministerial pa lamang ako, ministerial na lingkod, ay ako na nagtuturo doon. At hanggang ako ay elder. Na po. Yan po ang isa sa mga pananagutan. At isa pong pananagutan ko noon, ako po yung nagsasanay sa mga kakongregasyon namin kung paano maging mahusay na tagapagsalita sa madla. Kapag na doon sa loob ng aming mga pagpupulong, sila nabibigyan ng bahagi, o kaya kapag ka nandoon sa bahay-bahay sa mga tao, paano sila mabisang magtuturo, paano nila mahusay na maihaharap yung mga mensahe na itinuturo ng organisasyon ng mga saksi ni JEHOVA na sa akala ko noon ay mga mensahe galing sa Diyos. Kaya po akong nagsasanay sa kanila, ang tawag sa akin ay School Instructor, Theocratic Ministry School Overseer. Noong pong panahon yun ay isa lamang. Pero ngayon, sa mga saksi ni JEHOVA ay umiikot yan doon sa iba't ibang mga elder, yung pagtuturo bawat linggo doon sa paaralang teokratiko sa pagmiministeryo. Pero noon po ay isa lamang, at ako lamang yun. Ako lang ang nagtuturo at tuloy-tuloy po yung permanente akong school overseer. So yun po. At bukod po doon, nagtuturo din ako sa aking mga personal na Bible study o inaaralan sa Biblia. At nakatutuwa naman pong ikwento na marami doon sa aking mga inaaralan sa Biblia, sumulong sila hanggang sa nabautismuhan sila at naging mga bautismadong mga saksi ni JEHOVA. Sa katunayan pa nga po, yung ilan sa kanila naglilingkod ngayon sa kasalukuyan bilang mga elder sa kongregasyon. Isa sa kanila na tinuruan ko mula sa pagkabata hanggang sa kanyang adultong edad ay kasalukuyang kalihim o sekretary ng aming kongregasyon. Isa po siyang mabait at mabuting tao at mapagpatuloy, matulunging kapatid. Isa po siyang tao na may mabuting kalooban, kagaya ng kanyang lola na siya may-ari ng bahay na kung saan ako ay nangangasiwa bilang CBS conductor ng napakaraming taon. Yung pong kanyang lola ay mahal na mahal ako noon at mahal ko rin yung kapatid niya. Kahit pumanaw na siya, hindi ko siya Nakakalimutan. At yung iba pang mga kapatid, matatandang kapatid na babaeng tapat na naglilingkod, dahil inakala po nila na yung kanilang ginagawa ay ginagawa nila para sa paglilingkod sa Diyos. Sa bagay, hindi ko po iniisip na nasayang. Ito po, sasabihin ko sa inyo ng tapat. Kayo may mga kapatid na nandiyan dyan sa loob ng Saksi ni JEHOVA, o kayo may mga kagaya ko na mga umalis na dito sa loob ng organisasyon ng mga Saksi ni JEHOVA. Hindi ko po iniisip na yung lahat ng paglilingkod ng mga tapat na kapatid na ito ay nasayang sa harapan ng ating Panginoon. Bagaman mali po yung kanilang paniniwala at kasinungalingan yung marami sa kanilang mga itinuturo. Dahil yung po kanilang puso, nadama ko yun, kasama nila akong naglilingkod doon sa lahat ng panahon na ako'y masigasig na naglilingkod, na yung kanilang puso ay naroon dahil lubos ang kanilang pagtitiwala na yun ay sa Diyos, bagaman sa totoo hindi. Kaya ako po'y naniniwala na isasaalang-alang ng ating Panginoon na yung kanilang mga gawa ay ituturing niya na kredito para dito sa mga kapatid na ito, tapat na kapatid na namatay, na nakasama kong naglilingkod noon sa loob ng organisasyon ni JEHOVA nung sila nabubuhay pa. At kasi nga po dyan, yung lola nung binatang ito na elder sa aming kongregasyon. Tinuruan ko, isa sa aking mga Bible study na sumulong at naging isang elder sa kongregasyon. Isa pa pong pamilya na tulungan ko ay nung nandito pa, sa bagay sila po ay nasa Estados Unidos na Amerika, nung nandito pa sila, sa pagtitiyaga ko, napakaliit pa nung nilang magkakapatid, tinuturuan ko na sila. Yung kanilang bunso nung panahong iyon, na ngayon ay asawa ng isang elder. Bagay, hindi na elder yung kanyang asawa dahil tinanggal ng nakaraan naming circuit overseer na sa hindi makatarungang paraan, tinanggal yung kanyang asawa. Sila mag-asawa, eh, naturuan ko sa Biblia. Yung bunso nung 5 years old pa lamang. Pero noon, hindi pa sila magkakilala, talaga pong walang kamag-anak na saksi yung pamilyang iyon. Ako po yung palaging nagtuturo sa kanila doon. At naging elder po yung kanilang panganay na kapatid na lalaki nung nandito pa sila. At kanya rin tatay. At ganoon din po, ang paniwala ko siya ay naglilingkod pa rin doon. Silang mag-ama bilang mga tagapangasiwa ng mga saksi ni JEHOVA. Sila rin po ay mabubuting tao. Opo. Sasabihin ko po sa inyo na sila ay mabubuting tao na may mabubuting puso. Sila po ay kasama doon sa napakaraming mga kaibigan ko dyan sa loob ng organisasyon. Mga pagkakaibigang nabuo dahilan sa nais namin pare-pareho na maglingkod sa ating Diyos na may likha at sa ating Panginoong Hesus. Opo, pare-pareho naming ninanais na palugdan ng Panginoon. Kaya nga po, ay ganyan yung kalagayan, napakarami. Meron din po akong napabautisma na isa pa dito sa aming kalapit na kongregasyon. Sila ngayon ng kanyang asawa ay tapat na naglilingkod sa kongregasyon bilang mga saksi ni JEHOVA. Ano po, bilang mga saksi ni JEHOVA. Kaya po, napakahirap sa akin talaga na magsalita ng laban dito sa aming organisasyon dahil hindi lamang mga kaibigan, pati po yung marami din sa aming mga kamag-anak Ang nakakaalam na ngayon ng ginagawa ko sa YouTube na pagsasalita laban sa pamunuan at sa mga aral ng mga saksi ni JEHOVA. At tumawag sila sa aking ina, napanood nila yung ilan sa aking video at sinabi nila yung kanilang damdamin na sila'y lubhang nasaktan. Hindi ko po sila nakaaway kailanman, mabubuti po silang tao, mababait silang tao. Opo, totoo po, ang mga saksi ni JEHOVA, kahit na po sinasabi ko dito sa mga video ko na mali yung kanilang mga aral, maliban na lamang po doon sa lupong tagapamahala. Yung lahat ng mga nakilala kong mga saksi ni JEHOVA, yung mga ordinaryong membro, hindi po yung pamunuan. Kasi ang talaga pong pakay ng aking mga video yung mga pamunuan sapagkat sila mismo ay alam nila na sila nagsisinungaling. Pero ito pong mga pangkaraniwang membro dito, kagaya halimbawa sa aming lokal na kongregasyon, wala po silang kaalam-alam na puro kasinungalingan ang dala-dala ng aral. Kasi kung alam yan, wala naman po talagang matinong tao na patuloy na gagawin yan. Ngunit sila po ay naloko, na brainwash, na manipulate, na manipula yung kanilang paraan ng pag-iisip, yung mismong proseso kung paano sila nag-iisip. Kaya po ako'y nalulungkot. Dahil alam ko na sa ginagawa ko, hindi maiiwasan na sila'y masaktan. Pero kailangan ko pong manindigan sa kung anong totoo. Kaya para sa inyo mga kapatid, sa kongregasyon, yung lahat ng nakakakilala sa akin, hindi lamang doon sa kongregasyon kinaugnayan ko, kundi sa iba pang mga kongregasyon na kung saan ako'y personal nyong kilala. Kilala niyo po ako na nung panahon ako'y naglilingkod bilang isang saksi ni JEHOVA, ako po isang tapat na miyembro ng ating samahan ng ating relihiyon. Handa ko pong ibigay ang aking buhay sa aking mga paniniwala noon. Pero siyempre hindi na ngayon. Dahil nalaman ko na puro kasinungalingan lang pala yung ating mga pinaniniwalaan at nakasisira yan ng buhay ng mga tao. Kayo po ang dahilan kung bakit ako nagsasalita dito sa aking channel. Ako po kasi umaasa na sana tulungan kayo kung paano tinulungan ako ng ating kataas-taasang Diyos, makapangyarihang Diyos sa lahat, na si JEHOVA, at ang ating maibiging Panginoon na si Kristo Jesus, kung papaanong tinulungan po nila ako na malaman ang mga kasinungalingan iyan at kung ano, kung saan dinadala ang buhay natin ng organisasyon iyan. Opo, sa kaibuturan ng aking puso ako'y umaasa na tutulungan din nila kayo na magkaroon ng tibay na loob, ng loob upang manindigan sa kung ano ang katotohanan. Opo, ang mga tunay na mananamba ng Diyos ay sasamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan.
Kaya kung tunay tayong mananamba ng Diyos, tayo sasamba sa katotohanan. At kung tunay tayong nakipagkaisa sa Panginoong Hesus bilang mga tagasunod niya, bilang mga tunay na Kristiyano, at yamang siya ang katotohanan sa sinabi niya sa Juan 14:6, itatakwil natin ang lahat ng uri ng kasinungalingan. Sapagkat hindi po natin kayang kalabanin kailanman ang katotohanan. Yan po ang sinasaad ng Ikalawang Korinto, Kabanata 13, talatang 8. Pumikit man po tayo, ipikit man po natin ang ating mga mata na sana ay wala sa harap natin yung katotohanan. Sasampal-sampalin pa rin po tayo niyan. At pagdilat po natin, nasa harap pa rin natin yung katotohanan. Hindi po natin kayang kalabanin yan. Sa malawat madali, makikita po natin ang resulta kung mapapabuti ba tayo o mapapasama. Conforme po yan sa desisyon kung tayo ay sa panig ng katotohanan o ng kasinungalingan. Kaya po, uulitin ko, huwag niyo pong masamain. Huwag niyong isipin na pinipersonal ko kayo. Kung kayo po ay mga tauhan doon sa mga video na nabanggit ko, yun po yung mga tunay na pangyayari, huwag niyo pong isipin na kayo ang aking pinupunterya yan sa mga video niya. Hindi po yan tungkol sa inyo, hindi po yan tungkol sa akin, kundi yan po ay tungkol sa katotohanan, tungkol sa isang sistema na nagtataguyod ng kasinungalingan at sumisira ng buhay ng mga tao. At yan po ay ipinagpapatuloy, itinataguyod ng mga lalaki na nandyan sa Warwick na kung tawagin ang kanilang sarili ay lupong tagapamahala, na nag-aangkin na siyang tanging kinatawan ng Diyos ngayon dito sa lupa. Pero kapag sila po ay nasa gipit na sitwasyon, itinatatwa nila ang kanilang sarili gaya ng ginawa ni Jeffrey Jackson doon sa kanyang pagtistigo sa Australian Royal Commission. Opo, sana po ay mapagnilay-nilay ninyo kung ano yung talagang pinatutunguhan o layunin ng aking mga pagsasalita sa aking mga video. Kaya hanggang dito na po lamang at nais ko pong pasalamatan yung aking mga masugid na tagatangkilik. At para po sa ating lahat, sana ay malagpasan natin yung ating kinakaharap na krisis ngayon na kinakaharap din ng lahat ng tao sa buong daigdig. Maraming salamat po at magandang hapon.